You know, morning mga ka-Harv. Welcome sa Harv T V. First day of work ngayon. Excited tayo. At ngayon bumabiyahe tayo. Maaga akong umalis, mga seven ten ng umaga para sa pagdadrive kasi tinaha ko yung ano, yung hindi masyado sa highway dahil lagi nagta-traffic pag papunta sa ano, sa Montreal Laval area. <clears throat> So yun. Uh, salamat tayo sa Diyos. May, meron na tayong trabaho ulit. Halos sa sa two months na pag-a-apply natin, may meron naman pong ano, no, uh, interesado sa ating mga companies at malalaking companies po kasi yun nga po yung um, tinarget ko na na ano na a-applyan, hindi na yung maliliit na company na medyo kulang pa sila sa standards pagdating sa uh, employee. Tsaka nga po pala, no, ang um, maganda sa malaki-laking company, nire-recognize nila yung work experience mo kahit saan mang bansa. Tapos, pati po yung uh, diploma ko sa Pilipinas, uh, B- B S E C E, Bachelor of Science and Electronics and Communications Engineering, ay nirecognize din po nila. Tapos yung years of experience ko ay kinredit din nila. So, ang pagbibigay po ng sweldo ay base sa sa work experience mo. So, galing po, no? So, sa mga kapwa ko po engineers uh, na nangangarap po na magkaroon ng work dito sa Canada, na magpatuloy yung uh, pagiging engineer mo. O kahit hindi ka na pumipirma, hindi yung pipirma, no? Kasi pag pipirma ka, kailangan mo talaga ng uh, kumuha ng license dito. Pero kalimitan naman, tulad ko po, uh, yung trabaho ko, hindi naman kailangan pumirma. Usually kasi mga ano yun eh, civil engineer, tsaka elect- electrical engineer.
Uh, hindi mo na required na kumuha pa ng lisensya dito sa, parang dodoble ka pa, di ba? May lisensya ka na sa Pilipinas tapos kukuha ka pa dito. <clears throat> So yun po. Basta make sure lang pagpunta nyo rito, dala-dala nyo yung diploma nyo para sa pag-apply nyo, hinihingi po nila yon pagka, ano, pagka natanggap po kayo sa, o na-select kayo sa application po. So ayan, nandito tayo sa Mirabel. Kung sumusubay po, bay po kayo sa channel natin, nanggaling na rin po tayo dito no, nung uh, na-interview tayo sa isang company. Yun po yung ano, yung uh, isa sa tinanggihan ko po. Maganda po yung ano, yung uh, bigay nila. <clears throat> Kaya lang mas maganda po itong ano, uh, tsaka dream, dream job ko po na matanggap sa company na to nung nasa Singapore pa ako. Na kung nasubaybay po kayo sa channel, channel ko, na sinabi ko po na nag-work ako sa isang aerospace company sa Pilip, sa Singapore. Kaya alam ko na yung company na to, malaking company, malaking uh, uh, European company po siya. At salamat po sa Diyos at dito pa ako matatanggap sa Canada. Gaya po na sinasabi ko, no, hindi po overnight lang yung ano, yung uh, kaya tayo na, natanggap sa company na to. Uh, marami na po tayong work experience. Ito pangatlong company ko na sa Canada. Tapos in between po, nag-aaral po ako, kumukuha po ako ng mga courses para improve pa yung sarili ko. Uh, in-improve ko rin po yung uh, <clears throat> uh, yung uh, English proficiency ko, yung pagsasalita sa English. Tapos tumaas din po yung position natin sa sa company dahil nga po pinagbutihan natin. So marami pong ano no, marami pong factors bago ka ma-consider ng isang malaking company po para matang uh, i-hire nila. Hindi lang yung hindi lang po yung dahil tapos ka or may konti kang work experience. Kailangan po talaga yung ano ka, marami ka ng work experience, skills para matanggap ka sa sa posisyon na ano po na gusto mo dito sa Canada. Sabi nga nila no, hard work today then uh, uh, play play hard later, or work smart not not hard, you know. So ganun po yung uh, motto natin.
Ayun po talaga, ano ko na talaga yung gusto ko yung, kung ano po yung mag-i-improve sa sarili ko, inaaral ko po yun. Ganun po ako. At sa tingin ko na makakatulong sa akin, nag-, pinag-aaralan ko po siya. At kung makakadagdag po sa career ko, makakatulong, nag-aaral po. Tuloy-tuloy po yung pag-aaral ko, no? So ganun po yung para, uh, mag-improve kayo kung ang gusto nyo pong, kung ma-, para magtagumpay kayo sa career na gusto nyo po. Continuous improvement sa sarili nyo at continuous learning. Siyempre dito sa Canada, kailangan ano, fluent ka sa English. At least fluent sa English, tas may konti kang alam sa, sa French at willing kang matuto ng French. So sinabi ko naman yun sa bago kong employer na willing akong ma- matutong mag-French. Bumalik ulit na mag-aral ng French. Kung kaya kung sumusubaybay po kayo sa channel ko, ano, ma- makikita niyo doon na sinabi ko rin na sa interview ko na willing akong ano, matuto ng French. Ganda na ng ano, kulay ng ano, mga dahon. Meron akong nadaanan dun kanina, hindi ko pa na-prepare yung camera eh. Ganda ng ano, ganda ng foliage. Foliage po yung tawag dyan eh. Sa ano, sa pag-iiba ng kulay ng dahon ng mga puno at halaman. Sa pelikula ko lang napapanood yan. <laughs> Tapos uh, sabi nila, di ba daw ano, uh, mahirap sa akin kasi medyo malayo, halos more than one hour yung drives. Sabi ko, okay lang sa akin kasi uh, I love driving. Kahit long drive pa yan. Nag-enjoy ako, wow, sa scenery, tsaka pag nanonood, uh, nakikinig ng ano, ng music. So, kaya okay lang po sa akin. At tsaka syempre, no, kung magandang opportunity, tayo mga Pilipino, go lang ng go, di ba? So yun po, no, sa mga bago pa lang po sa channel ko, uh, ten years na po tayo dito sa Canada. So hindi po ganun ka bilis agad na ano, marami pa po, marami po kaming ng pamilya namin pinagdaanan na hirap dito sa Canada. At patuloy pa rin po mga nakaka, ano, ng mga pagsubok dito sa Canada. Lahat naman po tayo may pagsubok sa buhay. Pero ang kagandahan po, lagi po kaming ano, na nananalig sa Diyos at taimtim lang po kami sa pagdadasal at saka yun lang, do, do our best na Mag- Ma-solve namin yung pagsubok at saka yung maging maayos yung buhay namin dito sa Canada. So yun muna po, no. Maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa channel natin, sa mga silent viewer natin, kay Sir Rolly Padilla, shoutout sa iyo, kay Miss Pechay, kay Sir uh, <clears throat> uh, si may isa pa, si Sir Pitagara. So Sir, shoutout din sa iyo. Uh, mangarap lang po tayo sa buhay at tuloy lang po ang pagdadasal at ano, uh, makakamit nyo rin po yung yung inyo pong wish na mga o yung pangarap na makapunta rito po sa Canada. Hanggang sa muli po, maraming salamat. God bless.